Oy, naramday mo diha. Maayong buntag, mga boss. Tirada ba di? Wa lagi. Ipakita nato kung unsay permi mahitabo diri sa shop. Let's go. Siyempre, sugod ta sa lights on. Mura ra gud og park kay nay lights on. At chup kay na, syempre matik. Manilhig dayon ta kay gabidyo man. Atik-atik ra gud nga nanilhig. Matik na na. Pamapmap dayon unsa ra gud ay. Kabalo na mo anang galawan, matik. Daplin ra gyud nagdala ng atubangan sa among shop, maong dali ra kay mo makahapit, mga boss. Pizza good mo. So karon, mga brisa ta. Siyempre, balikan nato ng cellphone kay basig mawala na diha. Everyday mag-open tag 9 o'clock AM ug mag-close po tag 9 o'clock PM, mga bossing ha. Tala, sulod ta, mga boss. Sa inyong mabantayan, mga boss, daghan na yung istante nga bakante kay mao na lang ni nabilin sa atong last new arrival, mga bossing. Katong last new arrival nato, mga boss, nahitabo to atong December 6. Karon December 10 pa lang gani, gamay na lang atong stocks. Thank you kayo, mga bossing ha. Since kulang naman atong stocks, nibalik na pud si bossing og Thailand kay mamalengke siya og sapatos. Tapos muli to siya diri Thursday. Atangin na pud ninyo, mga bossing ha. Mao ning sa karon duha na lang mi ni admin nabilin diri sa shop. Ug dili pud ta kaingon nga pinilian na ning nabilin diri nga mga sapatos kay solid man jud ni tanan among sapatos diri. Ali be kay mamili tag i-flex. Kani oh, Jordan 1 reverse bread. Kani kay karton ra jud kulang ani, wala jud ni dragging. Suoton ta ni be. Spiky pa kay na. Atchup kayo no. Oh, next na punta. Na ay Jordan collab sa Dior oh, pero direta sa Fragments. Flex ta ni be. Basta gani bali ng check sa Nike, mao nay Travis.
Spiky kay na. So next na pud ta. O sige, next na pud ta. Suroy na pud ta, mili na pud ta diri oh. Basig nakaingon mo scripted ni ba? Dili ni scripted ha, kay wala ba ko'y gibasa nga script. Pero gusto mo na mo ipa-flex mga boss, comment ra mo sa size ug unsa klase nga shoes kay flex na to na. Diri na pud ta sa pangporma kaning Samba. Isa sa pinakasikat nga sapatos diri mga bossing. Samba Adidas. Atchup kay ni nga Samba mga boss, lantawan lang ng pormada ana. Okay, next na pud ta, diri na pud ta sa basketball shoes o gawas na mga mahilig diyag basketball shoes. Natay Giannis, Kyrie, Derrick Rose Adidas, Kobe. Grabe sa colorway ang Kobe. Una pa'y Kobe nga white. Pero mga bossing, naabot ay Jordan 11 diha mga boss oh. Kana wa na'y dragging carbon pa kay na mga boss. Pero diri mga boss oh, mao ni akong ipa-flex sa inyo ha mga boss. Diri jud ko, carbon po na mga bossing ha. Mao ni Kobe Carp mga boss. Search lang ninyo og tagpila na. Isa ra jud ni naa diri mga boss, size 8 pud ni. Lantawa ra gud na oh. Atchup kay ni kay mukalit ra kag step back mura bitag kulag paniud to. So maora to mga boss, kung namoy gusto ipa-flex, i-comment na ninyo kung unsa nga shoes ug unsa nga size kay paningkamutan na to nag-flex mga bossing ha. Usa ra jud akong maingon, swerte jud kayong makakuha aning Kobe Carp mga boss. Nya unsa pa may gihulap ninyo? Ali na mo diri sa Sam's Ukay Shop Pasay mga bossing ha. Once again, Mr. Nice One, amping mo permi.